Alamin nga natin kamusta ang ginagawang audit ng DPWH at investigasyon sa kanyang departamento. Secretary Vince Dizon nasa ating linya. Secretary, magandang umaga po sa inyo. Si Joel Siweng po ito.
Good morning, Secretary.
Magandang umaga, Joel, Weng. Good morning.
Opo, hindi napansin namin, hindi na kayo nakapagpagupit.
Ay, Oo nga, hopefully ngayong long weekend baka makapagpagupit na finally.
Secretary. <laughs>
Sisingit ko bago mag-sementeryo.
Oo nga po eh, no?
Malaking issue, Secretary. Sorry, Joel. para po sa mga negosyante na may nakausap kami ni Joel eh.
Sige, sige, go.
Sabi ni Sir George Barcelona, hindi ba?
Yan.
Na ang concern nila do sa utos ni Presidente na tapyasan ng 50% ang presyo po ng lahat ng ginagamit ng mga construction materials sa mga proyekto ng gobyerno. Malaki daw pong dagok yung sa negosyo kasi hindi pwedeng lahatan or wholesale ang ganong klase ng utos, Secretary.
Sa ekonomiya, no?
Unang-una, no, para lang makampante ang ating mga negosyante, Joel at Weng, no. Ang basehan ng pagtapyas ay ang presyo ng pribadong sektor, no? Kasi ang sabi ng Pangulo, dahil nga dito sa mga nakita natin dito sa DPWH na presyo halimbawa ng semento, ng bakal, ng buhangin, ng graba, eh nakita natin malaki ang diferensya, Weng at Joel, no?
Opo.
So kung ikaw ay magpapagawa halimbawa ng isang, ikaw ay pribadong developer, halimbawa SM, magpapagawa ka ng mall, papagawa ka ng building. Yung presyo ng semento ni SM, eh malaki ang baba kaysa sa presyo ng DPWH. Pero parehong semento yon. So, sabi ng Pangulo, hindi pa pwede yon. 'Di ba? Kasi obviously, nangyayari yon dahil yung diferensyang yon, yun ang ninanakaw.
Yung overpriced.
Ng mga ilang, yun ang mga ninanakaw ng ilang mga taga-gobyerno. So, yun ang punto ng ating Pangulo. At yung sinabi naman niyang up to 50%, dun lang sa mga nakikita naming grabe talaga ang diferensya sa pribadong sektor. Pero hindi naman lahat 50%, Joel at Weng, no? At next week nga, ipipresenta ko na yung detalyadong pagbaba ng presyo ng mga materyales. Ang punto lang dito is matagal nang nangyayari to, dekada-dekada na, at dapat na talagang magbago kasi ito ang pinanggagalingan nung ninanakaw ng ibang mga kawani ng gobyerno. At kailangan magbago na talaga ito.
Paano Sabi niyo po next week ilalantad na ninyo yung siguro parang kumbaga parang tamang table ng pagtatapyas.
Table, oo.
Paano po magiging mekanismo no, Secretary Vince?
Oo.
Ang magiging mekanismo nun is,
Paano yung determination kung alin ang tatapyasan o hindi?
ay ano naman kasi, meron namang standard na price range ang pribadong sektor.
Mm.
Maraming mga grupo na pinapakita, halimbawa sa NCR, ang range ng semento ay 180 pesos hanggang 200 piso kada sako, kada bag, no?
Opo. Mm.
So kailangan nandun ka sa loob na yon, no?
Mm.
Pero kung ang sa gobyerno eh ang presyo ng semento ay aabot ng 250, eh parang medyo masyado namang mataas yon, hindi ba?
Mhm.
Kung kukumpara mo sa 180 to 200.
Okay. Oh.
So yun lang, doon tayo papasok, no?
Hmm.
At tingin ko hindi magiging problema ang pagninegosyo sa gobyerno dahil ang mga negosyante, ang mga kontratista, meron pa rin naman silang allowed na kita, no, sa bawat proyekto.
Mm. Mm.
No, hindi naman tayo magbabago doon, no?
Mm.
Magbabago lang tayo doon sa cost ng materyales kasi yun ang nakikita nating isa sa mga malaking pinanggagalingan ng pagnanakaw.
Mm.
Ako sa akin, Secretary, tingin ko dapat meron ng pagsusulong para ayusin po itong procurement law kasi isa po dito sa totoo lang, Weng, hindi ito nakatulong, no?
Opo.
Para pababain ang mga binibiling mga kontrata at binibiling gamit po ng gobyerno dahil, Weng, yung presyo, ayan, kagaya sa DPWH, ang presyo ng semento, mas mahal pa yung presyo ng semento sa DPWH do sa retail ng semento pagka
Totoo yun.
Tama.
binenta yan.
Retail pa yun,
Tama.
Retail ah.
ha, hindi pa yung manufacturer's
Eh dapat yan,
Tama yan.
price.
ang prinsipyo natin, kaya tayo meron tayong procurement law, pagka bulto ang bili mo, dapat mas mura pa yan.
Pababaan. Mas mababa, correct.
Mas mura pa yan.
Mm.
Pero hindi dito, talagang ino-overprice, Secretary, sa lahat ho ng aspeto,
Hmm.
Totoo po.
lahat ho ng gamit.
At matagal na po ito, Joel at Weng, no? So, tingin ko, no, <coughs> baka nabahala lang yung mga negosyante natin dahil sinabi ng presidente up to 50%. Pero totoo naman talaga na merong mga materyales na 50%, minsan nga mahigit pa sa 50% eh.
Yes. Mm.
Pero hindi lahat ganon. Hindi lahat ganon.
Tsaka yung
Meron ding hindi naman ganon kataas. Pero kailangan lang nating ibaba dun sa tamang presyo para kasi ang laking bagay nun, halimbawa, no, kalye ang pag-uusapan.
Hmm.
Kung mababa natin yung cost ng materyales, o di imbes na 10 kilometro lang na kalye, makakagawa ka ng mas mahaba.
Totoo yan, Secretary.
O kaya kung classroom,
Mm.
imbes na 100 classroom ang magagawa mo, mas madami kang classroom na magagawa ngayon dahil matatapyasan mo yung cost ng paggawa ng classroom.
Hmm.
Ganon din sa ospital. No? So, ano yung laking bagay nito at ang importante din, aparte dun sa madadagdagan yung makukuhang benepisyo ng mga kababayan natin, maano natin, malaki ang mababawas sa sa paraan ng pagnanakaw ng ibang mga nasa gobyerno.
Tsaka Secretary, ano ba yung source ng ano natin, ng mga materyales? Manufacturers ba yung talagang direkta doon sa gumagawa or nagre-retail tayo? Pag retail kasi may patong na, di ba, Joel?
Oo, kaya nga eh.
So kung direkta ka sa manufacturers as a source, at di mas malaki bawas ng Secretary, mas matipid.
Oo.
Usually kasi kapag ka sa infrastructure, Weng at Joel, no?
Opo.
Kapag ikaw ay nanalo ng isang kontrata, ikaw ay kontratista, nanalo ka ng kontrata para gumawa ng isang tulay, halimbawa, ikaw na ang magsosource ng materials mo.
Mm. Oho.
Hindi ba?
Opo.
Pero ang problema kasi, dahil nga overpriced itong cost ng materials ng napakatagal na sa DPWH, yung budget para dun sa proyekto, overpriced din.
Mhm.
Hindi ba? So kahit na bumibili sila ng materyales sa pinakamura nilang makukuha, yung overpriced na yon, alam mo na kung saan napupunta, hindi ba?
Mhm, totoo yan. Tsaka sabi nga dito sa Facebook Live natin, Secretary, sabi ng Angelito, bantayan din daw po yung quantity kasi normally may padding dyan.
Di ba? Tama. Tama po yan.
Mm.
No, kailangan bantayan talaga yung ano, no, yung quantity. Kaya dapat stricto tayo sa mga plano. Di ba nga, nasasabi ko lagi itong mga inspection nating mga flood control, no?
Mhm.
Lagi ako naghahanap ng plano, walang maibigay sa aking plano.
Mm.
Doon pa lang, kitang-kita mo na, kaya walang plano, kasi pinapad nila yung quantity.
Correct. So ngayon magiging ano na yung...
Nung mga semento, nung bakal, etc.
Mm.
No?
So ngayon, Secretary, yon, walang implementation ng project hangga't walang aprobadong plano ninyo.
So kailangan stricto na tayo sa lahat.
Ganun po ba yon?
Tama po. In fact, kahapon nga po kung nasubaybayan nyo po, nakipag-meeting po ang DPWH sa mga eksperto sa water resource management saka sa flood, kasama ang UP, ang DENR at iba pang mga eksperto.
Yes, oo. Mhm. Mhm.
At sinabi ko talaga sa kanila, kailangan tulungan nila po ang DPWH kasi dahil nga tinanggal ng Pangulo natin ang flood control sa 2026, sa mga susunod na taon, pagka kailangan, talagang kailangan na nating simulan ulit ang pagpapagawa ng flood control. Ang sinabi ko po, hindi ako papayag na mayroong mabudgetan na flood control project na hindi na-aproba ang mga plano ng mga eksperto.
Mm. So ano po ang commitment nila, Secretary, para sa pagtulong sa government projects?
Tutulungan nila po kami sa pagdidisenyo, sa pagpaplano, at sa pagre-review ng mga plano ng DPWH.
Mhm.
At kung hindi po lulusot ito sa mga eksperto, hindi po ito malalagay man lang sa budget ng gobyerno.
Paano yun? Parang mayroon kayong council na doon muna lahat babagsak ng plano to
Working group po, working group.
Working group, oh.
working group. Oo.
Opo.
Pati budgeting nando na, Secretary, no?
Mhm.
Tama po yan. Kaya po lahat ng reformang ito, kasama to sa mga direktiba po ng Pangulo na Hindi lang mapanagot yung mga dapat managot, hindi lang natin maibalik yung pera ng bayan, pero kailangan magreforma na tayo para hindi na ito maulit-ulit.
Hmm. Mhm.
Oo.
Tsaka
Kailan yan? Mga 2027? Doon masisimulan, ano?
Opo, kasi 2026, ito na po, no, sabi ko ng Pangulo, stop muna tayo, no?
mm.
Kailangan ayusin muna natin to, linisin muna natin ang DPWH. Kaya wala ho muna sa 2026, no?
Na bagong flood control projects, pero yung ongoing tuloy po.
Na Oo po, yung ongoing po, nagpapatulong din po tayo sa mga eksperto para reviewin kung tama ba ang pagkagawa, kung tama ba ang pagkaplano.
Yon. Mm. Opo. Mm. Okey.
Oo, tsaka ano yan, hindi na, ano, Weng, maiwasan na yung proforma, yung flood control project dito, 100 million, miski na maliit lang.
Oo.
Tama po, lahat 100 million.
Yung flood control doon sa kabila ay 100 million, miski na malaki.
Mas maliit.
Diba? Ano eh, parang...
Oo eh, talagang kung ano lang eh, talagang ginoloko lang ho talaga tayo eh.
Tsaka Secretary, malaking concern po yung walang ECC, Environmental Compliance Certificate.
Opo, malaking, hindi na po tayo papayag nun.
Paki-strict dun. Yes. Hmm.
Wala pong flood control project or kahit anong project na infrastructure na makaka-apekto sa environment na hindi pwedeng walang ECC.
Mhm. Paano po yung ongoing na project ngayon? Di ba natuklasan ninyo, napakarami, daan-daang mga proyekto yun na walang ECC? May paraan ba para i-correct pa yon o i-correct pa ba yun ng DPWH?
<clears throat> Nag-uusap po kami ngayon ng DENR kung paano po mamimitigate yung problemang yon.
Mhm.
Pero ang isa pa pong importante, no, na talagang sinabi din ng Pangulo, kailangan talagang desisyonan yan at talagang kung nakakasama ay talagang desisyonan ng tama.
Mm.
Ito pong mga nakatayo na na flood control na according dito sa mga experts natin at pati na rin ng mga LGU natin, eh imbes na makatulong, nakakasama pa.
Mm. Mm.
So yan po, kailangan pong medyo desisyonan ng mabuti yan. Kasi kung yan ay kailangan tanggalin at gibain, eh wala po tayong choice yan.
Mhm. Mhm.
Kailangan natin gawin yan.
Naku, malaking trabaho yung Secretary. Medyo marami po yata kayong bubuwagin na proyekto.
Malaki po.
Biro mo yon, ginastosan mo ng daang-daang milyon tapos ngayon bubuwagin mo, gagastosan mo na naman para buwagin.
Yes. Oo.
Tama po. Kasi alam niyo po, halimbawa po, no, may pinresente yung DENR sa amin.
Mm.
Meron pong mga ginawang flood control nitong mga nakaraang taon na, no?
Opo.
Kahit na mga 5, 6 na taon na ang nakalipas. Eh yung water, halimbawa, naglagay ng flood control sa isang estero sa Metro Manila.
Mhm.
Eh yung estero po, eh pinaliit pa lalo.
Yes.
So dahil doon, nakasama pa. Kasi dahil sa pinaliit yung estero, pinakitid yung estero, eh lalong nagbabaha doon sa lugar nila.
Mhm.
Ay,
So yung mga yun po, eh, kailangan po ibubuwagin ho natin yun. Wala ho tayong choice.
meron kayo natuklasang bago. Flood control budget pero ginawang reclamation. Yan sa Laguna de Bay.
LLDA.
Tapos wala pang ECC.
Wala rin.
Di ba? Usually, Weng, ang sinasabi nga natin, ang reclamation eh nakapagpapalala ng baha. <laughs> At hindi nakakapag...
Oo.
flood control budget pero pinalala ang baha.
Reclamation pala.
Hindi naman Joel at Weng, no? Ang nadiskubre ng DENR dito sa may Laguna Lake, meron silang nadiskubring Para sa kanila, questionable reklamasyon.
Mhm.
No, yung ano, alam niyo naman, yung pagre-reclaim, no, ng Laguna Lake na para sa kanila eh <coughs> questionable dahil sabi nga ng DENR, baka lalo pang sumama ang sitwasyon sa pagbaha dahil nga nagre-reclaim ka eh.
Yes.
So, binabawasan mo yung capacity ng Laguna Lake para mag ano, no, para mag-hold ng tubig, ano. So yun ang kine-question ng DENR. Pero meron silang pinaabot sa amin na sinasabi nila na may nakakabit daw na flood control doon na chinek naman namin, hindi naman pala flood control, kalye naman pala. Kasi ito na yung matagal na kalye na pinatayo nung time pa ata ni Secretary Babes Singson sinimulan ito.
Mhm.
Yung ano, yung konektado sa C6.
Okay, yes.
Okay.
No, yung ano yan, kalye yan na sinimulan nung time ni Secretary Singson.
So legitimate na project naman yan, Secretary.
Road project siya.
O, road
Mhm.
Road project siya na merong embankment.
project, okay.
Yung tinayuan ng ano, no, pinataas yung kalye at dahil doon may kailangang slope protection. Pero kasama yon doon sa kalye.
So kaya pumasok as flood control project, ganun ba yung Secretary?
Parang ganun ang question ng ano ng DENR.
Mm.
Pero ang main concern talaga ng DENR eh yung reclamation.
Reclamation.
Doon siya may problema.
Mm.
So ano gagawin dun?
Kasi I mean, naiintindihan ko naman yon, no.
Ano gagawin niyo sa reclamation? Ano ba yan? Ibabalik sa dati para yung holding capacity ng...
Hindi kasi DPWH project yan, Joel at Weng, eh. Hindi yan DPWH project. So, nakikipag-usap pa kami ngayon sa DENR para matulungan namin sila. Pero na-check ko, hindi yan DPWH project yung reclamation.
Oh, tukoy na po ng LLDA yung ano eh, mga tatlong kontratista diyan na pribado.
Parang meron
Oh.
Isa diyan eh, kasama diyan
ata, parang private reclamation ata eh. Oo.
Ah, okay.
yung sa mayroon diyan kasama doon sa 15 na no, well, quote unquote notorious na kontratista, Secretary.
Oo. Kaya kami ngayon ay nakikipagtulungan sa DENR ngayon.
Mm.
Alright.
Okay.
Tungkol dyan.
O sige. Sec, ingat kayo ha.
Ingat po.
Salamat po. Salamat po.
And magpahinga
Good morning, sir.
Thank you very much, Joel at Weng.
kayo this long weekend. Salamat, salamat.
God bless po.
Good morning, sir.
Secretary Vince, God bless you too. Si Secretary Vince Dizon, mga kapuso, napansin lang natin talagang medyo mahaba na yung buhok niya, Weng.